So ito ngayon guys ang aking tinanggal na mga halaman sa paso. Okay, ngayon ang gagawin ko sa kanya ay ga, uh, tatanggalin ko yung kanyang lupa sa mga roots. Ayan, ganito, ayan, gana, ganyan lang, ganyan lang guys, ganito lang, ganyan. Yan, at ito pa. So, akala natin kasi yung mga ganitong mga halaman ay wala na siyang lupa doon sa mga roots niya. Pero meron siya guys, kaya kailangan lang talaga natin um, pagpagin, kumbaga sa ano, <laughs> pagpagin siya ng ganyan para matanggal yung kanyang mga lupa sa mga pagipagitan ng mga roots ng mga halaman. So, ayan, gan ganito lang guys, simple lang naman. Tapos, pag naalis mo na yung um, mga roots, uh, basta papagpagin mo lang siya, ayan, malalaglag na lang dyan yung mga, uh, mga lupa. O, diba? Ayan, ganyan lang. Tapos, linisin lang ng konti. Tapos, ito ulit. Yan. Medyo matigas na talaga yung kanyang, ano, sa dami kasi ng mga roots. Ayan, o. Mahirap na siyang anuhin. Pero nasa gitna yung kanyang lupa. So, ayan guys, o. O, di ba nakaipon ako sa ilang piraso ng mga tinanggal kong mga halaman. Ayan na siya, o. Mm, di ba? Mm. Tapos ngayon, ang gawin nyo, kapag ka ganito na nat-, natanggal na lahat yung lupa sa paso, um, parang anuhin lang, al-, alisin lang yung mga naiwan na mga, uh, na mga ugat sa, o yung napasama sa lupa na mga roots. Kailangan lang yan alisin para hindi na sila tumubo ulit. Okay. Ayan, ipasok na natin dito sa paso. Ayan na, meron na akong bagong mga lupa ulit at pagtataniman siya.